Uh, Facebook Live tayo, kita rin tayo sa YouTube. Kasama natin si Mister Rey Abacan, uh, president siya ng Dialysis Philippines Group.
Opo.
Ito yung grupo ng almost ten thousand na pasyente na nagda-dialysis.
Opo.
Sa Pilipinas, abot tayo ng mga seventy-five thousand na nagda-dialysis at parami pa ito ng parami.
Seven po. Parang
At sinasabi nga ni Mister Rey Abacan, matagal nating kaibigan, na gagastos ng half a million sa dialysis pa lang every year kahit may tulong na ng PhilHealth at iba.
Opo. Sa hemodialysis lang po. Go, ng government po. Opo.
Kaya pag-usapan natin ngayon kung ano ang tulong na pwede natin ibigay, uh, saan sila makakahanap ng pera nitong half a million, tsaka bakit half a million gagastusin ng bawat dialysis patient. Yes, Rey?
Alam niyo po, sa uh, dialysis pa lang po talagang napakalaki po naman gastos.
Mm-mm.
Kahit po nandyan ang PhilHealth, eh, may mga centers na kailangan pa rin po ng cash out.
Mm-mm.
Dahil may mga babayarang professional fee.
Mm-mm.
Yan. Sumunod po yung mga maintenance, katulad po ng injection ng erythropoietin. Ako po, isa po sa problema ko ay ang hemoglobin ko. Kaya ang nangyayari po, ang sabi po sa akin ng doktor ay tatlong beses ako mag-inject. Isipin niyo naman po kung gaano po kamahal ang injection.
Ng erythropoietin?
Nasa, opo, tatlong beses po ako dahil sa sobrang baba po ng aking hemoglobin.
So, ilang libo na yon? three thousand, four thousand?
Halos gumagastos po ako ng three thousand per, per week para lang po sa injection yun.
Oo. Ang nakakagulat lang kay Mister Rey Abacan, kay Rey, na kahit nagdadialysis na siya, talagang kulang na kulang din siya sa pera, naisip niyo pa gumawa nitong grupo na para tumulong sa ibang tao, itong Dialysis Philippines.
Opo. Opo, bale, na, naging is, ang inspirasyon po sa akin dito ay yung sakit ko rin po.
Mm.
Dahil, alam niyo po natin ang pagkakaroon ng chronic kidney disease ay napakahirap.
Mm.
Marami po magastos. Yan po ang unang, unang sasabihin talaga, magastos, masakit. Pero ito po yung naging inspirasyon ko para tumulong sa iba. Na alam ko po kasing hirap talaga. Lalo na po kung bago kang pasyente, hindi mo matanggap. Ang dami mong denial, gusto mong gumaling, gusto mong ganito. Kaya nandito po kami para magbigay po gabay sa mga kapwa nating pasyente. Bigyan na may pag-asa po. Ang dialysis po ay hindi lang po puro hirap.
Mm.
Ang dialysis po ay parang dugtong buhay natin. Yan po.
So, ang kailangan, so marami na kayong activities dito, di ba?
Opo.
Sa dialysis. Pakita nga natin itong mga, ano to, mga fundraising nyo ba to?
Yan, ito po. Hindi pa po talaga namin pinapakita sa iba, pero surprise po to.
Oo.
Ito po ang aming t-shirt campaign.
T-shirt.
Yan.
T-shirt campaign.
Opo, ito po yung bubukas ko. Yan.
Yan. Fundraising para sa mga activities ninyo.
Opo. Dahil Marami po kaming active, at aktibidad na balak gawin, mga health seminars, center visitation. Sinimulan lang po namin, may mga centers po kaming binisit, ang mga patient na pinuntahan po namin sa Bulacan.
Oo.
Tuwan-tuwa po sila.
So, anong purpose nito? Nag-iikot pa kayo? Ay, may sakit ka na nga eh. Kulang na nga budget mo. Anong purpose nito, Rey?
Ang purpose po talaga nito ay may maibig, maipakita sa iba na handa kaming tumulong, ang Dialysis P H, mag, magbigay inspirasyon sa iba. Alam niyo po, ang sakit na to,
Wala ka naman nakukuha dito. Wala naman kayong sweldo dito, di ba?
wala po.
Wala lahat.
Talagang gastos po po talaga namin, sariling gastos.
Gastos pa. Tsaka sama ng loob sa dami ng <laughs> sumusulat at na...
Opo, minsan sa amin po binabato yung reklamo, pero naintindihan po namin.
Oo.
Hanggat makakatulong, maipaabot namin sa kinaukulan yung mga reklamo, pinapaabot po namin para mas, mas mapabuti po ang tanggap ng benepisyo ng mga dialysis patient.
Yes. Oo. Para sa akin talaga po, sa mga kaibigan na nakikinig sa atin, nandito, sa abroad, marami tayong kaibigan na Phil-Am eh.
Opo.
Uh, marami tayong followers abroad. Ang inisip ko, kami naman ni Doc Liza, buong buhay tumutulong kami, happy na kami dito. Pero sa awa ng Diyos, wala naman kaming sakit na malala. Kaya nagagawa namin ito. Pero ito si Rey, nagdadialysis na, bagsak na hemoglobin niya, eighty lang. Ah... Uh, ang dami pa, naghahatak pa ng, sa dialysis ng five point five liters ng tubig.
Opo. Opo. Lagi po akong, lagi pong hingal.
Uh, kung naintindihan nyo to, ang hatak, yung ultrafiltration mo, five point five.
Opo.
Sabihin, uh, five liters na tubig tinatanggal kasi nga kulang ka sa budget.
Limang ki. Opo.
Nagtataka nga ako, kaya mo pa maglakad. Although kanina, hingal na hingal ka na dito.
Opo. Kanina po talaga napagod ako.
Oo.
Tapos, ngayon po, in-administer ng aking doktor na tatlong beses ako mag-dialysis dahil po sa laki ng hinahatak sa akin. Siyempre, dagdag gastos na naman po. Pero yun po talagang kailangan.
Oo. Bali, ang mga may sakit sa kidney na nagda-dialysis, ano lang option nila? Yung dialysis, peritoneal, tsaka kidney transplant.
Opo, hemodialysis, peritoneal, tsaka kidney transplant po. Lalo na po pag, pag nasa end-stage renal disease na po kayo.
Mas, base kasi sa pag-aaral po, mas mahaba talaga yung, paano ba natin sasabihin? Mas mahaba talaga yung buhay pag na-kidney transplant eh.
Opo. Mm-mm.
Pag na-kidney transplant kasi, napalitan na yung kidney, ah, gaganda na lahat eh.
Kidney.
Una-una, iihi na yung pasyente.
Opo.
Ga- yung kulay mo, babalik na.
Magagawa. Babalik. Opo.
Ah, pati puso, lumalakas na.
Opo.
Kasi may kidney na ulit eh. Hindi na tayo aasa sa makina na twice a week. So, aandar na siya.
Opo.
Oo. Ang problema lang isa, malaki yung gagastusin.
Yun po, pag sa hemodialysis po, tsaka peritoneal, maram, ma, marami pong komplikasyon iba pang nararamdaman.
Oo nga. Oo. Tapos,
Kaya mas maganda po talaga yung kidney transplant.
kung dialysis, five hundred thousand ang gagastusin a year.
Opo. Opo.
Sa transplant, kailangan biglaan na meron kang mga six hundred, seven hundred thousand plus PhilHealth plus donor.
Biglaan. Opo. Tapos donor. Mm-mm.
Di ba?
Tapos after po nun, may gamot pa po. Yun pa po.
Mm-hmm.
Ah, ewan ko ba, nafe-feel ko lang ngayon eh. Ah, may surprise ako sa'yo, Rey eh.
Ah, opo.
Well, actually, wala akong <laughs> surprise sa pera eh.
Ano po yun?
Pero matagal ko na to iniisip. Ah, pinipray ko to. Eh, ah, bihira lang ako gumawa ng ganitong video. Pero sa akin po, hingi lang ako ng tulong sa mga followers ko. Bihira lang ako humingi ng tulong eh. Ah, yung last time, humingi ako ng tulong kay Anne Marie eh.
Ay, opo, napanood po namin.
Yung, yung, kay, yung nabalian ng paa ngayon, nakatayo na eh.
Opo. Opo, nakita nga po namin.
Magic eh, magic. So, ang dream ko kay Rey, sana one day, ma-kidney transplant siya.
Naku, salamat.
Okay, ha? Kaya ako, kilala ko to eh. Sure ako na walang kalokohan to, talagang honest to. Kung merong taong kailangan tulungan ito. Siya muna unahin natin. Ah, tapos niya, itutuloy, isus-, isusunod natin yung mga ibang pasyente. Okay? So, ah, kailangan mo around five hundred thousand, di ba? At least.
Opo.
Oo. Hindi naman natin hihingin yung five hundred. Minsan kasi, alam mo, sa experience ko, ah, minsan meron sa abroad na nakikinig, na minsan kaya nila yung one hundred thousand, two hundred thousand. Minsan may mga foreigners na may tumutulong, o minsan yung may nagkakawang gawa. So kung meron po kayong, ah, alam, o kahit, kahit sampung piso, <laughs> pwede na, parang, pwede na, pwede na.
O, malaking tulong po yun.
O malaking tulong na yon. O, sa tingin ko, baka ipopost ko po yung cellphone ni Rey dyan, nakapost na. Tapos, ipopost ko rin yung bank account mo. At sana nga, ah, matulungan siya kung merong ilang donors na makakaambag-ambag na malaking tulong. Kasi hindi lang siya matutulungan natin eh. Pag na-save natin buhay niya, masasave natin yung marami pang iba. Yes.
Ano po?
Ano masabi mo, Rey, as appeal?
Alam niyo po, ang layunin ko po, ng, ang layunin po namin ng Dialysis P H ay sana po mabigyang solusyon lahat ng may sakit sa kidney.
Mm. Mm-mm.
Napakahirap po talaga kasi talagang magastos, masakit. Pero nandito po kami, bibig, nagbibigay pong pag-asa sa bawat isa.
Mm-mm.
Susuportahan po namin, bibigyan kayo ng patnubay, gabay, kung ano ang dapat gawin, ano ang dapat inumin, ano ang dapat kainin, para po mas maramdaman nyo na sa dialysis hindi lang po puro hirap.
Yes.
Magtul- mag, ang slogan nga po namin, sana, sama-sama, tulong-tulong para sa malusog na bato, malusog na katawan.
Yes. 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 Salamat, Edna. Magdo-donate daw siya sa'yo.
Um, ako ma'am, maraming salamat po.
So, sinabi ko sa kanya, humingi ka na appeal. Ayaw pa rin humingi na appeal eh. Gusto pa rin niya magtulong eh.
Opo.
Talaga, masyado kang heroic talaga, Rey.
Alam niyo po,
Alam mo, Rey, minsan may nakikinig dyan. Kaya naman nila yung five hundred thousand eh. Oo.
Pero, Ah, Doc Willie, mas maganda kahit maliliit.
Yes.
Pagsasama-samahin po namin para kay Rey.
Yes, oo.
Yung maliliit nyo, makakabuo din kami para matransplant na siya. Kasi ito yung best time to transplant Rey.
Mm-mm.
twenty-seven years old siya, young pa siya, very productive. Ah, kasi mas, mas tumatagal, mas mahirap na.
Oo.
So, sana early transplant.
Tapos I'm sure kung ano naman makukuha mo, Rey, iipunin mo to para sa transplant, di ba?
Opo.
Walang galawan dito.
Alam niyo po, yun po ang talagang...
Dapat walang galawan hanggang maabot natin yon.
Opo.
Sa kidney donor, mas madali na siguro yon, di ba?
Meron pong Hope Foundation na makukuha na ng donor. Pero tinatanong ko na rin po yung mga kakilala ko, yung mga kamag-anak ko po.
Mm-mm.
Kung meron po.
Yes.
Ng,
Meron ka ba masasabi sa nakikinig sa atin? I'm, you know, meron na mga nagpe-pledge sa iyo eh. Actually, oo.
alam po, unang-una po,
Ang ginagawa po namin, sinabi ko naman sa inyo po, hindi ako hihingi ng piso sa followers ko para sa amin. Never papasok sa amin. Ayoko dumaan sa kamay ko eh. Gusto ko diretso na. Pasyente, ah, sa publiko, diretso na sa pasyente. Diretso na sa'yo, wala na akong kinalaman doon para at least kung mabubuhay na at least sa'yo mapupunta. Magiging tulay lang kami. Oo.
un,
Malay mo may mag-donate ngayon, ah, Rey.
uh, unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po sa inyo, Doc Will, Doc Liza, sa pagsuporta niyo po, hindi lang po sa akin, sa buong grupo po namin.
Mm-mm.
Alam niyo po, nagsimula kami, dalawampu lang po kami, pero ngayon po, halos sampung libo na po.
Mm-mm.
Talagang na, na, naipapalawak po namin ang adhikain namin na makatulong sa iba, na iparamdam na nandito kami para sa iba, makatulong sa mga may sakit na chronic kidney disease.
Yes, okay.
Pinapangako po sa inyo na gagawin po namin lahat para po mas mapabuti yung mga matatanggap nating tulong galing sa gobyerno. Alam ko po, marami pong dialysis patient ang naghihirap ngayon.
Yes. So, explain natin. Anyway, pakita ko na lang. Ito yung cellphone ni Rey. Ay, nakabaliktad eh. Isusulat ko na lang doon. Focus ko sa mandali. Yan. Para yung tutulong sa'yo, Rey. Ito. Ito yung cellphone mo.
Opo. Pwede rin po kayo magtanong, sasagutin ko naman po.
At yung, oh, tanungin mo. Oh, ito yung, ipopost ko mamaya itong bank account mo.
Opo.
Ha? Baka may tumulong sa'yo at may makatransplant sa'yo.
Salamat po, Doc.
Ah, malaking malaking tulong to.
Alam niyo po, isa rin po talaga yun sa pangarap ko. Kasi lahat po ng, lahat po ng dialysis patient.
Hindi ko, sasabihin ko sa'yo, Rey, ha, dalawa na na-transplant ko before. Secret ko yun eh.
Ay, opo.
Marami akong fundraising before, dalawa na na-transplant ko. Isang babae, tsaka isang, isang janitor, janitor or guard yung isa. Dalawa na, mga few years ago, ah, nag-appeal lang ako, nagdatingan yung pera eh.
Kung ito po yung magtatagumpay, uh, Doc.
Kasi, ah, talagang sayang eh, sayang eh, kawawa naman. Tsaka siya, pag sinave natin tong isa, dadami yan eh. Tsaka magigising din yung ibang tao. Ah, may ibang paraan pala. Hindi na tayo kailangan pipila ng madaling araw, magkakapulmonya pa tayo, makakuha lang ng konting guarantee letter, di ba?
Okay, so salamat po sa lahat na mag-donate kay Rey at bibigyan na natin yung mga medical assistance tips na makukunan po ninyo.
Yan po.
Okay, ikot tayo. Yan, medical assistance. Ano nga pinakamalakas na medical assistance?
Yan. Bal, lapitan po natin yun.
Yes. Sa PhilHealth,
Reverse mo na lang.
Yan.
D S W D.
Unang-un-
Yan, reverse na yan. Yes.
Unang-una po na talagang maaasahan po natin.
Lapit tayo konti.
Ay, here, here ka. Para kayong tatlo.
Yan.
Yan. Dito ka, Vince.
Okay. Yes, Rey?
Yan. Unang-una po ang PhilHealth. Yan, ang, ang kaagapay po natin sa ating kalusugan. Sa ngayon po, napakaganda po ng programa ng PhilHealth dahil meron po, para po sa mga, lalo na po sa mga indigent patient, meron po tayong tinatawag na no balance billing. Para po ma-avail nyo ang pagiging indigent member, punta lang po tayo sa D S W D. Sila po ang magsasabi na ang mag-a-approve kung kayo po ay mapapasok sa indigency program. At meron din pong sponsored. Ang sponsored po, yan. Ang sponsored po, mga members, yan po yung mga P W D at walang kakayahang magbayad ng PhilHealth. Kasama rin po sila sa bagong programa ng ating PhilHealth na no balance billing. Ang maganda po dyan, pag na-confine po kayo sa mga public hospital at piling private, talagang wala po kayong gagastusin, na, kahit po piso, wala pong gagastusin. Kaya malaking tulong po to, lalo na po sa mga kababayan nating mahihirap.
Yes, oo. Ah, kailangan konting ano lang, ah, paglilinaw. Walang gagastusin kung makakapasok kayo dito sa sa dito sa programa.
Opo. Sa indigent program at sponsored members.
Oh, pero kung yung gamot wala sa ospital, ay bibilin.
Ay, bibili po.
Tapos kung yung mga laboratory, C T scan, M R I wala sa ospital, eh bibilin.
Mm-mm.
Tsaka baka yung mga biopsy, mga dugo, hindi ko alam kung kasali.
Yan. Alam.
Tsaka to, kailangan ma-hospital ka. Kung gusto mo ng blood test, kailangan mo ng creatinine test, wala din. So, so malaking tulong, pero kailangan meron ka pa ring dala na konti.
Makokonfine. Mm-mm. Opo.
Okay. So, sa PhilHealth, ang tulong sa dialysis patients is how many per year?
ninety session po siya.
ninety sessions.
Bali, ang tawag po sa kanya ninety days. Yan.
ninety days. So, pag ang dialysis mo three times a week, aabot ka hanggang kailan?
Aabot lang po siya hanggang August po.
Hanggang August.
Opo.
Kaya pagdating ng mga September, October, nagkaka-, nagkakagulo na dun sa members nyo.
Cash na po tayo. Opo, sa lahat ng pilahan. Mm-mm. Kasi pupunta na po kung saan pwede makahingi ng tulong, pang dialysis, lalo na po yung mga nasa probinsya. Yan, kawawa. Kasi sila po yung talagang walang malapitan.
Ah, nakakaawa. Alam mo, hindi ko kaya talagang mabasa yung iba. Sasabihin niya, ang dialysis daw niya once every five days.
Ay, opo.
Tinitiis daw niya limang araw.
Alam nyo po, sobrang delikado po.
Biro parang hindi ka, hindi ka umihi. Actually, ano yun eh, parang Parang naglalaro na sa kamatayan yan eh.
Opo.
O, kaya lang hindi ko naman siya masisi, eh wala rin naman makukuha na ng pera.
Wala talagang pera.
Pero ang pinakamalakas na makukuha nila, number one is PhilHealth.
PhilHealth po.
Yan. Ang, ito yung mga sa experience mo.
Yan po.
Ito next naman, Rey. Yes.
Ang sumunod po ang P C S O, ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Yan.
Yan. Ito yung mga requirement niya.
Ito po yung mga requirements nila.
Ano makukuha nila dito sa P C S O?
Depende po kung ano pong sakit ang ilalapit nyo. Pero sa dialysis po ngayon, ang binibigay nila ay one hundred two syringe na injection na worth eleven thousand nine hundred, anim na beses makakakuha. Tapos meron po silang additional treatment na fourteen.
Yes. So, ito yung mga requirements. Saan sila pipila? Sa Lung Center o sa P C S O do sa lugar nila?
Pipila po sila sa P C S O sa lugar nila. Bale, ang pinakamagandang way po niyan, lumapit po sila sa kanilang dialysis center at ipaalam na kukuha po sila sa P C S O dahil yung mga requirements po karamihan ay magagaling po sa center mismo.
Mm-mm.
Sila po ang mag-aasikaso ng mga documents.
Like sa'yo, sa Bulacan na P C S O, ano nakukuha mo?
Ang nakukuha ko po ngayon sa P C S O ay eleven thousand nine hundred na guarantee letter na naka-address sa aming center. Yun po yung ginagamit para sa pambayad sa erythropoietin injec-, injections.
Mm-mm. Mm-mm. Tapos yung pila, ilan lang nga doon sa inyo? fifteen a day lang.
Opo, sa Bulacan po, fifteen a day.
Paano kung fifty ang dumating, fifty, tapos fifteen lang ang kaya?
fifteen lang po ngayong araw, tapos sa mga susunod na araw, talagang mag-i-stay po kayo. Yan po ang hirap.
Paano ka mag-i-stay? Mag-i-stay ka doon sa lugar, sa pila.
Sa pila. Opo.
So, pag alas diyes ng umaga, na, na number sixteen ka, magtatayo ka hanggang alas diyes nung kinabukasan.
Alam nyo po, nung is- Opo. Opo, ganun po.
Kaya mo tumayo ng twenty-four hours?
Hindi po, ang ginagawa po namin, palitan po kami, makikisuyo po ko sa kasama ko sa pila, o kakain muna ako, uwi muna ako. Tapos magro-roll call, magro-roll call po yung gwardiya, kailangan po nandun ka.
Hmm. Pag nag-roll call, wala ka.
Tatanggalin ka po sa, na, sa pila. Ganun po. Sobrang hirap.
Ganun kahirap talaga. twenty. Hindi ba nagkakasakit sa pilang twenty-four hours?
Al- alam nyo po, no, alam nyo po, no, nakaraan sa Bulacan, ngayon ginagawa yung daan.
Eh, kung biglang umulan. Mm-mm.
Baha po doon. Nakatayo po. Talagang iniintay namin, wag lang umalis sa pila. Kasi pag umalis ka, nag-roll call, sayang ang pila mo. Di ka makakuha ng tulong.
So, napilahan mo na lahat yon.
Opo.
Okay.
Pwede pong magpa-schedule, kaso isipin nyo naman po, kung magpapaschedule ako ngayong July, makukuha ko pa po siya September, ganun po katagal. Yun.
Yes.
Kaya mas, eh, kailangan ko na po yung injection talaga. So, kailangan magtiis po talaga pumila.
Yes. So, meron na tayo noong sa PhilHealth, P C S O, dala nga, atras natin.
P C S O, P C S O.
Oh, ano yung next natin? D S W D.
Ang next, ang next po natin, ang D S W D, ang Department of Social Welfare and Development.
Mm-mm.
Yan, mabilis po silang mag-asikaso. Yan.
Mm.
Dito po sa may, sa may batasan po, no nakaraan, isang araw ko lang po siyang
Ano makukuha nila?
Pinilahan.
Pinilahan. Bale, nagsimula po ako ng six A M, natapos po ako ng ten. Ang nakuha ko po, four thousand na cash.
Oh. Yes. four thousand na cash na kuha mong tulong.
Opo.
So, pinakamabilis itong tatlo.
Every, every three months po yun.
PhilHealth, P C S O, D S W D sa oras na to.
Opo. Hmm.
Hmm.
Bale, meron pa pong iba na ano.
Ano pa yung mga iba? At least i-mention lang natin.
Nandiyan po ang Office of the President, ang Office of the Vice President, ang Senate at ang Congress.
Paano pumila doon?
Doon po sa...
I'm, lahat doon napilihan mo na eh.
Ay, opo, sobra.
Oo.
Sa Office of the Vice President po, talagang maraming pila, mahaba.
Ah, parang ganito ang pila.
Everyone. Ah, ayan po, may, may, ito po ang pila sa Vice President nung nakaraan.
Ah, ang daming pila, oh.
Five thousand Dok ang pumila dyan.
Opo, pi, nun.
Oh, dito, puro pila.
Po, ito po sa Senate. Ito, sa N K T I po to.
Ito, ito sa Senate. Ito sa N K T I. So, sa mga pumila, ilan lang ang makakakuha ng uh, mga guarantee letter?
Katulad po sa Office of the Vice President, may quota po sila. Nung una po, Monday lang po silang tumatanggap.
Oo.
Nang nagbukas po sila, dumating po, limang libong tao po ang dumating. five hundred lang po ang nakuha.
Mm.
Pero ngayon, dahil nakita po ng Office of the Vice President ang nangyari, ginawa po nila araw-araw.
Oo. Pag sa Senate naman, paano ang pila?
Sa Senate naman po, mayroon po silang araw ng tanggapan.
Mm.
Titingnan nyo din po yung schedule ng senador kung bukas po siya.
Mm.
Every Monday po at Tuesday. Depende po kung sinong senador. At meron din po silang quota kung one hundred na tao o fifty na tao lang ang tinatanggap. Karaniwan po doon pumipila linggo pa lang. Linggo ng umaga.
So, linggo ang pila sa Lunes. So, twenty-four hours ka nakapila.
Mm-hmm. Kasi pag dumating ka po ng, kunyari, Monday ka po dumating ng umaga, wala ka na pong aabutan.
Wala na.
Next week na lang, <laughs> ganun. Maunahan ka po ng ibang tao.
So, sayang lang yung ano mo, pamasahe.
Opo. Ngayon po, sayang po talaga.
Tapos, ito ang makukuha mo pag dito sa mga Senate and Congress.
Opo. Ito po ang halimbawa po ng guarantee letter.
Pakita natin. Oo.
Yan.
Ayan.
Yan po. Yan po ang binibigay nila.
Oo. two thousand five hundred in gamot.
Opo. Opo. Galing po sa Senate yan.
Oo. So, pipila ka twenty-four hours para makuha to.
Yan. Opo.
Oo.
Yan.
An- ano mangyayari dito sa papel na to? Ano makukuha mo dito, Ray?
Katulad po nitong guarantee letter ko, naka-address po siya sa Jose R. Reyes Memorial Center.
Oo.
Pupunta po ako doon sa ospital na yon para ipalit po to at ipalit sa gamot. Yan.
Ah, magiging gamot siya.
Gamot po or laboratories.
Oo.
Yan.
Ah, bakit kailangan pumila kababayan natin ng twenty-four hours, no?
Hmm. Alam niyo po kasi sa dami po talaga ng humihingi ng tulong.
Mm.
Totoo po, napakahirap ng pila, pero talagang wala kaming, wala kaming magawa kasi kailangan namin eh. Pag hindi po namin ginawa yon, wala pong mangyayari sa amin.
Talagang kulang na kulang po ang, pag, ang ginagastos.
Tsaka pang dialysis pa lang yan, wala pa pang transplant yan, di ba? Wala na, hindi na aabot.
Opo, gamot pa lang po yan.
Gamot pa lang yan.
Yung maintenance na gamot, yung sa dialysis, iba pa po yun. Kasi, katulad ko po, nasa private na dialysis po ako. Hindi naman po tumatanggap ng guarantee letter yung dialysis ko.
Mm-mm. Mm.
So, hahanap ako ng ibang paraan na cash ang binibigay para ipangtusto sa pang-dialysis ko.
Mm-mm.
Yan po ang ginagamit ko sa mga gamot at laboratories.
Yes, oo. So, ganun po yung mga mapipilahan natin, napakahirap talaga, talaga napakahirap.
Tiyaga lang po.
Oo. Ah, pero despite this, gumawa pa kayo ng isang ah, grupo, ipapasali natin sila dito sa group page natin.
Opo. Yan.
Okay. O, paano nga sila sumali? Ah, nilalagay natin yung link, di ba?
Yan, inaanyayahan ko po kayo lahat ng mga dialysis patient, lalo po yung mga kanilang kapamilya, mga nurses, kahit sino naman po pwede pong sumali. Mga gusto pong malaman kung ano po ang sakit na chronic kidney disease. Yan. So, search nyo lang po kami sa Facebook, Dialysis P H. Dalawa po yun, isa pong, isa pong page. Yan po, facebook dot com slash dialysis P H, yung aming official fan page, at ang groups naman po, yan, facebook dot com slash group slash dialysis P H. Yan.
Ito yung mga activities nyo. Ang dami nyo nang ginagawa.
Ah, et, ito po yung mga nilapitan namin sa government. Yan.
Oo, okay.
Mga patient rights. Ito po yung aming event and activities. Nakita nyo naman po, napaka-active po namin. Yan. Kita nyo, kahit may sakit, talagang kung ano-ano po ginagawa namin, talagang,
Yes, lahat ginagawa nyo.
yan po. Opo. Health summit, mga seminars.
Mm.
Meron pa nga po kaming weekly bonding eh. Tsaka mga meetings.
Mm. Yes. So, yun po, yan po yung katotohanan ngayon sa bayan natin. Ganyan talaga kahirap ang pila. Tapos, pang dialysis pa lang yon.
Opo.
Ang natatransplant, alam ko, ang konting-konti lang. Di ba? Sa, sa buong dialysis members nyo, yung mga mayaman lang natatransplant.
Alam niyo, last, last two thousand sixteen po, ang balita ko pong na-transplant ay four hundred plus lang po.
Sa buong Pilipinas.
Opo, buong Pilipinas na po yun.
Oo, kailangan, buong Pilipinas yung four hundred, sobrang konti.
Eh, isipin mo, seventy-five thousand po ang nagda-dialysis. Ganun po karami. Tapos, four hundred lang.
Alam nyo, oo, ah, sabihin ko lang, yung isang kaibigan ko, nagka kidney problem, swerte siya kung nag-apply siya agad green card.
Hmm.
Nag-apply siya green card, nasa U S siya, free dialysis, free transplant na siya.
Opo. Opo.
Kaya kayo nasa abroad, sobra po kayo swerte.
Opo.
Yung mga O F W na nakikinig sa atin ngayon, huwag nyo na isipin na babalik dito, dito magpapa-opera, doon na, doon na.
Yun po. Yun. Opo. Yun po pala, kinakamusta po namin yung mga members po namin from abroad. Yan.
Yes, doon na, okay na doon. Kasi mayaman yung bansa ay marami maibibigay. Meron ako isang pasyente, ah, nasa Japan, ooperahan siya sa puso, ayaw pa niya, dito pa raw.
Dito pa po, opo.
Sabi ko, wag ka na umuwi dito. Sabi, nasa operating room, tatanggi pa, pinilit ko, magpa-opera ka na ng valve transplant.
Hmm, tsaka umuwi dito.
Naoperahan siya.
Dito gagastos ka ng six hundred thousand, one million.
Opo.
Hindi natin makakaya yon. Okay? So, yan po. Uh, final tips, Rey, sa ating mga kabayan na baka may gustong tumulong sa iyo.
Yan. Ito po, um, bilang pagbibigay paalala po sa inyo, alagaan niyo po ang inyong sarili, talagang kumain ng masusustansya, ehersisyo, huwag pabayaan. Alam mo, alam niyo po, ang Dialysis P H po, nangangamba po kami dahil dumadami po talaga ang may sakit na chronic kidney disease. Wala pong pinipili, lalaki, babae, bata, matanda, kahit sino po nagkakaroon. Kaya sana po, patuloy niyo po kaming suportahan para ipaalam sa mga, sa bawat mamamayang Pilipino ang kahalagahan at importansya ng kalusugan ng ating mga bato. Maraming salamat po sa inyo.
Yes. So, yun lang po ang goal ko sana today na meron sana maging tulong para kay Rey na matulong.
Opo.
Tapos, salamat din kay Vince na tumutulong sa dialysis.
Thank you, Doc Willie.
Vince, yung mga pinakita natin, ah, nandun ba to sa page ninyo?
Ay, opo.
Yes.
Makikita niyo po lahat yung mga activities po namin, especially for the dialysis P H po.
Ililink, ililink ko.
At yung requirements.
Apo.
Ililink yon. Ililink ko lahat.
Ililink po. Apo.
Okay.
At uh, makita niyo po lahat yun yung sa prevention, support, at ilalabas po namin sa website po namin.
Ilalabas natin sa website.
Um, Doc, uh, i-invite ko lang po sila, uh, yung dialysis, uh, yung website po namin, it's w w w dot dialysis p h dot org po.
Sige. Sige, ilalagay natin yung link mamaya.
Ayan. Ayan po siya mamaya.
Yan, nakasuot pala sa'yo.
At itong t-shirt ninyo, ah, uh,
Yes, okay na po yan.
Apo.
So, popost natin lahat yan.
Ipopost din namin.
So, maraming maraming salamat sa lahat ng nakinig. At ang dream ko nga sa araw na nga to ay uh, matulungan natin sila. Okay, salamat po. God bless po.
Thank you po.